Give me twenty seconds on the clock. Good luck. Kapag sinabing uh, laway lang ang puhunan, anong trabaho ang una mong naiisip?
Call center.
Fill in the blank. Ang tatay ko ay maraming blank.
Pera.
Ingredient ng suman.
Uh, kanin.
Sino ang nagsabi sa iyo ng linyang hinga ng malalim?
Uh, teacher.
Anong mabuhok ang nakakatakot?
Unggoy.
Let's go, Leah. Kapag sinabing laway lang ang puhunan, anong trabaho ang una mo naisip? Sabi mo, call center. Ang sabi ng survey, fill in the blank. Ang tatay ko ay maraming pera. Ang sabi ng survey, boom! Ingredient ng suman, sabi mo ay kanin. Sabi ng survey, wow! Sino nagsasabi ng linyang hinga ng malalim? Ang sabi mo, teacher. Ang sabi ng survey, meron pa rin dalawa. Anong mabuhok na nakakatakot ang sabi mo? Unggoy, ang sabi ng survey. Boom! Wow. sixty-one to go, Leah. Teacher Leah, napakagaling. Let's welcome back Angela. Hello, Angela.
Hello po.
Good news, Leah got one hundred thirty-nine points, meaning sixty-one to go para makuha niyo ang jackpot na two hundred thousand. At this point, makikita na ng mga viewers ang sagot ni Leah. Let's do this. Give me twenty-five seconds on the clock. Angela, kaya mo to. Pag sinabing laway lang ang puhunan, anong trabaho ang una mong naiisip? Go.
Driver.
Fill in the blank. Ang tatay ko ay maraming blank.
Pera.
Bukod sa pera.
Trabaho.
Ingredient ng suman.
Kanin.
Bukod sa kanin?
Gatas.
Sino ang nagsasabi sa'yo ng linyang hinga ng malalim?
Nanay.
Anong mabuhok ang nakakatakot?
Multo.
Let's go, Angela. We just need sixty-one points. Kapag sinabing laway lang ang puhunan, ano kaya trabaho ang una mong naiisip? Ang sabi mo'y driver, ang sabi ng survey? Oh. Ang top answer ay salesman or sales agent. Fill in the blank, ang tatay ko ay maraming trabaho. Ang sabi ng survey? Meron. Ang top answer ay pera. Ingredient ng suman. Ang sabi mo ay gatas. Ang sabi ng survey? Uy! Ang top answer ay kanin. Sinong nagsasabi sa'yo ng linyang hinga ng malalim?
<laughs> Nanay. <laughs>
Nanay. Ang sabi ng survey? Meron. Ang top answer ay doktor.
No.
Pa yung pag, pag ini-injection ka siguro, di ba? Pag binibigyan ng gamot. fifty-seven points yun. Anong mabuhok ang nakakatakot? Ang sabi mo ay multo. Ang sabi ng survey?
Four points.
In fairness.
Ang top answer ay unggoy. Anyway, congratulations because you still won one hundred thousand pesos. Ayos, congratulations.